Po mga kalaki, alas 5 na po ng hapon at syempre po nandito pa rin po tayo sa Baler Aurora, mga kalaki. Ayan po, bumili lang po ako, may binili akong pasalubong diyan. Ayan po yung signage ng isang daan papuntang Baler Aurora po, mga kalaki. Ayan po. At syempre po mga kalaki, lumilim muna ako rito dahil mainit po. Andito tayo ngayon sa ilalim ng buko, mga kalaki. Ayan po. At syempre po mga kalaki, habang nasa ilalim ako ng mga buko, ayan po. At syempre habang tinitingnan natin yung mga turista rin na mga nagdadaan yan, papasok po ng Baler, abay, tutok na po rito mga kalaki dahil mamimigay na po ako ng mga 6-digit lucky numbers, 5-digit lucky numbers, ng 4-digit lucky numbers, 3-digit lucky numbers, at 2-digit lucky numbers po para sa masusugid nating mga followers dyan na nag-aabang po ngayon pong hapon na ito mga kalaki. Okay, kaya sa mga interesado po dyan sa aming mga lucky numbers, abay, kuha na po ng mga listahan at make sure po na ililista nyo po yan at aalagaan po mga lucky numbers namin ng 3 days po bago natin palitan. Okay mga kalaki, tutok na po rito dahil ito na po ang mga lucky numbers natin na ibibigay po para po sa inyo. Okay, kaya mga kalaki, ngayon po ay handa ka na ba para kunin ang mga lucky numbers namin? Kaya tutok na, Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging syempre milyonaryo? Ayan po mga kalaki, tutok-tutok na po rito. Ito na po ang mga lucky numbers natin na mga umpisahan po natin sa 2-digit lucky numbers. Ito na po mga kalaki. Kunin mo na. Ang 2-digit lucky numbers natin ay 129. Yan po yung una. Ang pangalawa po ay number 16 at number 32. At ang pangatlo po ay number 12 at number 15. Ayan po mga kalaki. Okay. At syempre po isunod na po natin mga kalaki ang atin pong 3-digit lucky numbers. Okay. Ang 3-digit lucky numbers namin ay number, ilista mo na mga kalaki, number 430. Ayan po mga kalaki yung una. At ang pangalawa po ay number 621. Ayan po mga kalaki. At syempre po ang pangatlo pong 3-digit lucky numbers ay number 195. Ayan po mga kalaki. At syempre po, isunod na po natin ang 4-digit lucky numbers. Ang 4-digit lucky numbers namin ay number 8236. Ayan po mga kalaki, 8236 po ang una. Ang pangalawa po ay number 1129. Ayan po mga kalaki, 1129. At ang pangatlo po ay number 6273. Ayan po mga kalaki. Yan po ang 2-digit, 3-digit at 4-digit lucky numbers. Pwede niyo po yan i-rumble pag tinayaan niyo po sa mga Lotto Pilipinas, Lotto Abroad, National, Jueteng. Pwede po mga kalaki, lahat po yan na. At syempre po mga kalaki, alagaan niyo po ng 3 days bago natin palitan. At tignan niyo po yung bundok na yan. Diyan po ako galing, napuntahan natin. Kasi yung Dingalan, diyan po sa likod niyan. Ang Ang style po ng Aurora, iba ang magkasalungat po yung daan ng Baler tsaka po ng Dingalan. Ayan po, lahat po na yan inikutan po natin mga kalaki para po nakita niyo naman po sa mga past na vlog ko, di ba mga kalaki? At syempre po mga kalaki, tandaan niyo po, bago ko po ibigay ang mga 5-digit lucky numbers at 6-digit lucky numbers para po sa masusugid nating mga lucky followers dyan na nanonood, dapat naka-follow po kayo sa mga legit na account namin. Hanapin niyo po sa Facebook Red Parunquin na merong 424 at 400,000 followers po sa Facebook. Yan po yung legit na account natin at meron din po tayong second account, Aris Gatchalian at Red Parunquin po na naka-yellow t-shirt ako na may 51,000 followers na kasama ko po si Lola Carmen. Ayan po yung mga legit na account namin sa Facebook at meron din po tayong YouTube. Ang YouTube po natin, Red Parunquin po na merong 16,600 followers at meron din tayong TikTok. Ang TikTok po natin, Red Parunquin po na merong 424,000 followers. Ayun po yung mga legit na account namin sa social media. Pwede po kayo dyan humingi ng mga lucky numbers, mag-suggest, magpa-code at mag-request. Pag nabasa ko po kayo po ay comment ng comment, share po ng share ng mga video namin at heart ng heart mga kalaki, automatic po at naka-follow at dapat naka-follow. Padadalan ko po kayo ng mga libreng lucky numbers diyan po sa messenger nyo. I-check nyo na lang, tapos aalagaan nyo, tatayaan nyo po mga kalaki. Mga tips at magagandang code po ang mga ibinibigay ko po sa inyo mga kalaki. Kaya naman nakita nyo, araw-araw po may mga nananalo sa atin. Pinopost po natin yan sa Facebook mga kalaki. At syempre po tandaan nyo, mga lucky numbers namin, libre po ito, wala po itong bayad. Private consultation po ang may membership fee at good for 3 months naman po mga kalaki. Ibig sabihin, ako po ang magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob ng 3 months mga kalaki sa Lotto Pilipinas, Lotto Abroad, STL National at Jueteng. Ako po ang magbibigay mga kalaki pag sumali ka sa private consultation. Iko-code ko po ang birth month mo at birth year mga kalaki para sa ganun, naalagaan kita sa loob ng 3 months pag member ka ng private consultation. Malay mo naman, ito pala ang swerte mo, dito ka pala mananalo at kami pala ang magbibigay ng swerte sa inyong mga kalaki. At tandaan niyo po mga kalaki ha, sa mga interesado po, mag-message na po kayo sa messenger ko. Make sure po na makakausap niyo muna ako bago kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap mo ako at hindi po ibang tao mga kalaki. At sa mga sasali po ngayon, hello, sa mga sasali po ngayon mga kalaki, may discount po mga kalaki, bibigyan ko po kayo ng discount. Okay? At tandaan niyo po mga kalaki, ang aming mga lucky numbers po ay inaalagaan po ng 3 days bago po natin palitan. Okay, ito na po mga kalaki ang 5-digit lucky numbers Pilipinas at abroad. Number 7, number 23, number 18, number 29, at number 31. Ayan po yung una. Ang pangalawa po ay number 16, number 12, number 14, number 35, at number 18. Ayan po mga kalaki. At bago po natin ibigay ang 6-digit lucky numbers, ang 6-digit lucky numbers po namin ay pwede po rito ang 642, 645, 649, 655, 650.